Ano ang gagawin mo kapag ka po na-lock ang iyong Facebook account? So mga Lodi, ito po yung shinare sa atin ni Ma'am Zane Rivera dahil nalock nga po yung kanyang account. Para naman pagka sa inyo ito nangyari ay alam nyo na po ang inyong gagawin. Unang-una mga Lodi, no, huwag po kayong magpapanik, okay? Nala-lock po ang ating account dahil may nidedetect si Facebook na unusual activity po sa ating account. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi na po natin mababalik ang ating mga Facebook account. Then, magpe-prepare lamang po kayo ng valid I D. At dahil nga po nakalock ang ating Facebook account, ay ganyan po ang itsura kapag ka po ito ay inyong inopen. Click nyo lamang po yung Get Started and then ganyan po yung lalabas. I-click nyo po ulit yung Get Started para po makapture nyo yung image ng inyong mga valid I D. Make sure na malinaw at kitang-kita yung apat na corner. Then, after po nyan mga Lodi, no, mag-aantay na lamang po kayo ng forty-eight hours para po sa feedback ni Facebook at ma-open na po ang inyong Facebook account. Please take note mga Lodi, no, baka mangyari sa inyo to. Mainip po kayo. Paulit-ulit kayo magpasa ng valid I D kay Facebook. Mai-spam lamang po ang inyong ipapasang valid I D at hahaba lamang po ang proseso ng inyong pagre-retrieve ng Facebook account. Ganyan po yung nangyari kay Ma'am Zane Rivera. Kaya naman pinapaalalahanan na po namin kayo na isang beses lamang po kayo magsasubmit ng valid I D para hindi po ito ma-spam. Okay? Kaya naman huwag mong kalimutang i-share.